Pisces kasama si Aries. Ang Pisces ay naakit sa espiritu ng Aries. Pinapaulanan ng Pisces si Aries ng pagmamahal at nambobola nito ang ego ni Aries. Gustong-gusto ng Aries na pakiramdam na kailangan at ninanais. Eksaktong gagawin yon ng Pisces. Maaaring gisingin ng Pisces ang romantikong panig ni Aries na ginagawang madamdaming romantiko ang dalawang senyales na ito. Ang pakikipagtalik ay maaaring tumagal ng maraming oras dahil ang bawat detalye ay sakop. Pamamahalaan ng Aries ang relasyon at tutulungan ang Pisces na gumawa ng mga desisyon. Ang Aries ay maaaring maging masyadong direkta para sa Pisces na maaaring tumapak sa mga pinong daliri ng Pisces. Ang Aries ay maaaring matuto ng pagiging sensitibo. Maaaring matutong magpatigas ang Pisces.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-87 8767 o online sa absolutelypsychic.com.